So good day mga boss. Dito naman magre-reset tayo ng ating TPS at ECU. So itong TPS sensor natin, tapos yung dito mga boss sa ating box. So kailangan natin lagyan to ng paper clip, o kung wala tayong paper clip mga boss ay gawa tayo ng ganito. So kailangan manipis lang mga boss para hindi masira yung pinaka suksukan o yung pinakasakit niya mga boss, para hindi lumaki yung pinakasakit niya. So yan, tanggalin natin itong takip na to, tapos eto mga boss. So papakita ko sa inyo mga boss kung paano gaano kadali na tanggalin tong TPS sensor natin mga boss. Kasi may mga video mga boss o may mga gumawa nito na hirap na hirap silang tanggalin yung ating TPS sensor mga boss. So papakita ko sa inyo kung gaano kadali yan. So dito mga boss, ganyan yung forma. Dito may kailangan tayong diinan dito sa ilalim mga boss na maririnig natin yung click sound. At etong hinlalaki natin, ito yung ipangtutulak natin mga boss dito sa pinakasakit natin. So dito. Yun. Okay. So yan mga boss. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss na kailangan natin diinan. Lapit mo be. So yan. Ito yung dapat natin diinan mga boss na magki-click. So yan oh. So kailangan diinan natin to para mag-release yung pinakalock na to mga boss. So yan lang. Ganun lang yung dapat na gawin. So sunod, lagyan natin ng wire yan mga boss.